Hi Taurus! Mid-June twenty twenty-four. Ito na po ang inyong reading. Kuha lang tayo ng ilang messages para sa inyo. As usual, guys, mensaheng gabay lamang po para sa mga Taurus. Bago pa man matapos ang buwan or natitirang linggo at araw na ito ng Hunyo, anong maiwan natin para sa inyo? Anong gabay para sa mga Taurus? Message? Okay, message natin. Guys, maaaring hindi ko lang po mapuna. Tayo po ay live na live sa F B, Taurus. Maaaring hindi ko lang mapuna ang comments once nag-start tayong mag-reading. Taurus. Taurus this month, sa taong nakikinig ngayon, anong ating maiwan sa kanila? Ayan na, may pumagsak na. Ang dami nito. Kunin ko yung pinaka, pinaka mensahe na kailangan niya ring marinig. Taurus, okay. Add pa tayo dyan. Okay. Ayan na. Five of Pentacles. The King of Swords. This one is in reverse. The Four of Swords. Okay. Parang gusto ko pang mag-add dito. Add natin itong lumilitaw pa dito na isa. The Five of Wands. Five and five. So, dito umaangat yung ilang laban nyo, Taurus. So, ito depende. Guys, kahit uh, pare-pareho kayo ng sign, sa realidad po, tayo pa rin ay magkakaiba ng sitwasyon, posisyon, relasyon. Tanungin ang sarili. Depende ito kung saan nagbibigay diin ngayon ang inyong buhay. Okay. Unahin natin yung five and five. So, dyan, umaangat yung ilang maaring changes na nararamdaman nyo ba ito? Right now, could be physically, emotionally, mentally, actually may pagkapagod. I will be honest, merong struggle, may challenge. Sa money ba ito? May ilang, alam nyo, I know, maaring sa ilang nakakapakinig na madalas ng Taurus, maaring kasi nakukuha ko lately sa kanila about money, wealth, o yung income, yung tinatawag na hard-earned income, yung pinagpapaguran, pinaglalaban. Ito, ito yung ilang laban na kahit kayo lamang ang higit na nakakaalam, yan po ay hindi nasasayang. Okay? Kahit pa ito, sabi ko nga, may difficulty. Physically, mentally, financially, pagod ang ilang Taurus. Hindi nagiging madali. Yung, syempre pa, yung gusto nyong makita sana na resulta. Pero take it easy. Ayan, huwag kayong masyadong ma-pressure or don't be too hard naman sa inyong mga sarili. Kumbaga, Kasi parang ang dami yung dalahin, okay? Ang dami yung dinideal sa inyong buhay. Ilang personal matters, more on parang kayo lang yung higit na <laughs> nakakaalam. Sabi ko nga, yung ilang patuloy na laban na ito in life. Na sabi ko nga, um, hanggat kaya, paangatin niyo yung positivities. If ever, especially kung mag-apply itong na-mention ko, na parang pagbaba ng energy. At dyan kasi parang mekos-mekos, ang daming pumapasok sa inyong isipan na hindi makakatulong para sa inyo. May challenge sa part na yan. So, napakahalaga ngayon na meron kayong nakakausap, the King of Swords, Reverse, Four of Swords. Lalo pa mentally, kailangan yung ano yan eh, pasiglahin. Mentally, emotionally, nai-stimulate. Ayan naman, stimulation na naman si Moonchild. Kumbaga, mahal, malak, di ba, malaking bagay na meron kayong nasasabihan. Kahit sa simpleng paraan, na i-voice out nyo yung gusto nyong iparating. Okay? Could be about a mentor ito, a friend, someone na mapagkakatiwalaan. Malaking bagay para sa ilan sa inyo. Okay? Ayan. Kasi baka dyan, kahit paano ay makatulong, makadagdag nung lakas. Siyempre pa, dito kayo magfo-focus sa kailangan yung enerhiya talaga. Kasi dito medyo, meron ako nakitang ilang laban. Okay, seryosong laban na hindi kadalian, pero ito po ay mapangahawakan. Okay? Recharge your energy, Taurus. Kumbaga, sabi ko nga, iwas pressure sa, ano, dito wala kayong, wala akong nakikitang ibang kalaban dito. Minsan wala tayong higit na kalaban kundi ang ating mga sarili. Focus ka sa iyong sarili, sa iyong goal. Ang mahalaga naman yung ikaw. Okay? Don't rush to build your life. Unti-unti. Pagpahingihin mo ang iyong mental state. Hindi po isang medical advisor ang Moonchild, pero maaaring meron kayong ilang isipan dito. Okay ba? Tanungin ng sarili, okay ba kayo? Physically, mentally, emotionally, baka hindi kayo napagtutulog. Or hindi nagiging sapat ang ilang bagay. Pera, emosyon, relasyon, easy lang. Okay? More on self-care, self-love. Kasi, tot kasi, ayan. Kasi totoo naman, ano, kapag fully recharged tayo, dyan tayo nakakapag-isip ng mas maalwan, mas may kalinawan. So, ayun. May iwan ko, ano, mid-June na hindi ito yung time para, um, kumbaga, mag-exert, maglabas ng enerhiya na hindi ka pa sigurado. Relasyon man ito o career. Parang kailangan meron ka muna ditong pahilumin or malagpasan yung ilang personal agenda mo or personal struggle mo in life.
Other messages, why I'm getting a message dito, may pagkamalalim ang mga Taurus, ano? Lalo pa, this is something na hidden eh. Hidden or even secrets, yung parang hindi makikita ni Moonchild sa baraha. I mean, ito maaari yung ilang pinakatatago, pinakatatago nyong lihim or sabi ko nga yung pakiramdam na hindi nyo nale-let out, nasasabi. Kaya napakahalaga na meron kayong someone na kahit paano nakakausap sa paraan na mailabas nyo yung ilang, ilang inyong isipin. Huwag niyong sarilinin, okay? Ayun, yung pinaka-message ko dito. Maybe, <clears throat> recharge. More on pagpapahinga yung ating nakikita. At huwag kayong magmadali, huwag ma-pressure. Hindi isang kompetensya ang buhay, kumbaga. Take it easy, take everything one day at a time. At ano pa? Once, ayan, the King of Swords, the Five of Wands, patuloy naman ng manlalaban. Patur- patuloy na meron at merong changes na pwedeng ihain sa inyo ang universe. New opportunity ang parating. Pero sa ngayon, maiwan ko, lalo pa if mag-apply talaga na parang merong kulang or meron kayong kailangang i-release at nabibigatan kayo. Gumawa kayo ng ano, no, eto sa paraan na ito, tayo po ay magkakaiba. Kung saan kayo marirelax, kung saan, saan kayo makapapahinga, makakapag-recharge ng enerhiya. Could be about travel, or ito, pag-spend ng quality time kasama ang pamilya. Okay, yung paraan mo na, alam mo yun, kahit paano ma- ma-divert mo yung pagka-low na energy na ito. Tanungin ang sarili, kanino ka ba lumalakas or sino ba ang lakas mo? Maaaring sa kanya ka mahu- makahugot nito. Okay? Para dito sa iyong patuloy or ikalalakas sa iyong personal growth pa sa buhay. Meron pa. Patuloy na merong growth. Gaano man minsan tayo ay sinusubok ng buhay. May pag-increase nga. Pero right now, magpahinga raw. Okay, wag mo munang masyadong isipin yung ilang struggle na ito. I mean, syempre pa, ang problema ay problema, pero it's okay to pause. Taurus, if ever meron man. Kapit ka lang sa iyong faith. Okay? Hindi lang sa sarili, sa sariling confident, kumbaga, yung tiwala dyan sa'yo. Hindi lang dito sa pwede mo pang pagdaanan na proseso, pero sa Kanya. Sa ating nag-iisang creator, of course, si Lord, maging ano pa man po ang inyong religion, kapit lang kayo sa Kanya. Mala- malalagpasan to, mapapanghawakan, laksan lang ang loob. May ilang solusyon, okay? May solusyon. Kung meron man kayo talagang kinakaharap ngayon na kabigatan, parating ang solusyon. Tuloy ka lang. At pahinga rin pag may time. Okay, ngayong mid-June twenty twenty-four, Taurus.